Ayan, panlagay na to sa YouTube ah.
Glass na ano, ginamit sa kasal ni Frankie.
Video.
Oo, video to.
Siguro, dun yun.
Maraming wala.
12, kalahati.
12 ng baso mo to sa
Yung ginamit sa kasal.
Yung ginamit.
Baso yung plastic, blue plastic.
Not, no, nana, yung glass yung sa wedding, ginamit ko sa wedding.
And 12 are missing.
Ang dami naman.
I cannot believe because 12, I bought 12.
Oo.
Also, there's something wrong. We have 24 before. I bought 12. So we got sigurado. Ilan tao sa lamesa? Lahat lamesa? 30?
30 yung inano ko nanay eh.
30?
Hindi ko nabilang yung ano. Oh, 30. 30 ang reservation ko sa ano eh.
Because we have all baso, lahat glass.
Tapos kulang na. Tapos meron pang ano si Pastor Ben, wala na siyang plato eh. Kumuha na siya sa outside eh. Sila ano eh. Sila Minerva at saka si Leia kumuha na ng plastic eh. Wala na nga doon si Arnold eh, nakabilang sa lamesa eh. Sa 30 tao. Hindi ko lang alam kung 30 yung linagay nilang ano, plato doon.
Kumot was okay.
Okay lang po.
So kasi yung blue plastic, the blue plastic baso is complete. Okay naman?
Kompleto po.
Complete.
Ang dami ko ng video sa YouTube.
Kutsara.
Yun, kutsara po marami.
Maraming missing.
Ito nanay ay missing, may check.
Two kutsara coming in our
Nag-uwi ng kutsara si Kembong kaya nagkulang.
Binaba po ni Julie yun.
Okay.
Ito ang may missing. Ito, yung may check.
This is missing.
Ah, yung may check.
Pagtawag kay Bobby nasa office.
5 pieces, 5 pieces, exactly. 90 pieces.
Ay, sa bagay. Wala, mabilis lang. Pero pag alas 12 yun, hindi ako makakarating.
Four tinidor.
Traffic yun.
So what we have to pay for this? Magkano is the payment?
Hindi ko po alam, nanay. Sabi ni Pastor Dennis, I will give it back sa office daw.
Uh-huh.
Palitan ko na lang yung kutsara niyan. Marami akong kutsara sa bahay.
Lighthouse, we should pay for this.
Maybe.
Not maybe, sigurado. Because that's the policy, diba? We will also make ask for the other also.
Oo, kailangan nila mag-contribution na lang, nanay.
Yeah.
Hindi naging careful sila. 5 pesos each family. Marami eh. Baka hindi lang 5 pesos each family. Para maging responsible sila.
Maybe the next time, halimbawa, we have 100 for one family for the pump.
Fault of one, fault of all.
But we asking for halimbawa 20 piso pa, if anything is missing, if all is complete, she gets back the 20 piso, but if something missing, like this, diba?
Pala.
A little bit like, how you call it, caution. I think in every, halimbawa, you go to a hotel, you pay ahead, mga 1,000, 2,000. So even if you maybe don't use anything, so when we coming back muna, you drink something from the bar there, from the rest, or you make sira something.
Ito, sobra to.
So and then people, we would,
Eh, deduct.
otherwise all is fine, you get it back money.
Sarap ng ketchup, no?
Parang ano,
How you would call it?
Good from the heart kaya tong ketchup.
We call it caution.
Kaya na humihigop ako na ito eh.
ano yun eh.
Sarap pala yung hamburger nila, no?
Kuya Bong, inggitin natin sila lalo.
Down payment.
Papakita natin ito. Panoorin nyo to ah.
Para sa,
But down payment is to pay that once, a part of
Oh, ito yung mga comedy na mo.
Yarin.
one, and later you pay the rest.
lalo mag-get yung miscellaneous. Kunyari, yata yung miscellaneous eh.
Lalo tayo titirahin mo eh.
Huwag kayong maano sa kanila.
So something what you pay, but what you get
Sabi niya sa akin ni Loie,
Ang takaw mo, Kuya Bong.
back, all is fine.
Dahil kaya tumataba.
Pinakamalakas ang boses nito sa akin.
Ano? Paano daw ako naging committee? Tinanong ka?
Si Xiao.
Anong sagot mo?
Yeah, we are not sure fine.
Tinawagan na ako kay Arnold, pero galing daw yun sa committee, hindi naging active, sabi ko.
Ano yan? Paano si Xiao? Pupunta ba yun? Si Xiao, wala.
Arnold, di ba napansin mo nung gabi binulungan kita? Nung bagong in-announce yung committee, nung in-announce mo, di ba nagbulong ako sa'yo?
Ano?
Sabi ko sa'yo, ipaliwanag mo muna. Nung gabi, magkatabi tayo, di ba?
Ano, simulan natin? Kuya Arnold, simulan natin?
Bago tawagin yung mga committee isa-isa. Sabi ko, Kuya Arnold, paliwanag mo muna.
Ako binulungan mo.
Oh, binulungan ko. Sabi mo, alam na. Binulungan kita. Sabi ko, Kuya Arnold, paliwanag mo muna bago sabihin.
Si ano kasi, naiano ni ano,
Nailang ba kayo mag-leader sa kanila?
Ha?
nai-announce sila.
May ano, kasi bago lang kayo eh.
Na?
May feeling ba kayo na parang naiilang ka?
Ako, hindi ako naiilang kasi pinipilit kong ano eh, pumantay lang sa kanila eh. Hindi ko inaano kung ano yung inaano nila na halimbawa sa pagkain lang. Kung sa pagkain lang, kung ano yung gusto nila, Sabi ko kung susobra kayo, isa, dalawa, huwag niyo nang lahatin.
Sige. Just dalawa ba yung ano, yung papel? Alam ba ni Shaw dito ngayon?
Oh. Tinext daw yun eh, tinawagan din.
Akala ko hindi makontak.
Yung nanay, may list dito.
There is a form, one form.
Evaluation.